Muling dinipensahan ni Justice Secretary Leila de Lima si Pangulong Noynoy Aquino laban sa mga bumabatikos sa kanya kaugnay ng engkwentro sa Mamasapano. May ulat on the spot si Sherry Ann Torres. She?
Yes, Rafi, tinawag ni Justice Secretary Leila de Lima na unfair ang mga batikos na patuloy na tinatanggap ng Pangulo kaugnay sa January 25 Mamasapano incident. Binabase raw kasi ng mga bumabatikos sa Pangulo ang kanilang opinyon sa mga hindi kumpletong resulta ng investigasyon kagaya ng sa Board of Inquiry. Mabuti raw sana kung may nakausap ng BOI ang Pangulo bago nito isinulat ang report. Mas magiging balanse raw sana ni De Lima. Giit ng kalihim, maling husgahan kaagad ang Pangulo dahil hindi naman daw kasi alam ng ibang mga tao ang totoong nangyari. Sabi ni De Lima, accurate o tama naman ang mga impormasyong sinabi ni CIDG Director, Deputy Director General Benjamin Magalong hinggil sa naging laman ng pakikipag-usap niya sa Pangulo sa Malacanang kamakalawa. Kasama si De Lima sa mga naroon na mag-usap sina Pangulo Aquino at Magalong. Lahat daw ng tanong ni Magalong, sinagot ng buo at diretsyo ng Pangulo. Sa ngayon, hinihintay pa ni De Lima ang magiging rekomendasyon ng binuo niyang DOJ Special Panel kung kakailanganin pa nilang kausapin o tanungin ng Pangulo. Ang sentro naman kasi anya ng kanilang investigasyon ay yung kriminal na aspeto ng Mamasapano incident, partikular na kung totoo ang konklusyon ng Senate Committee on Public Order report na massacre nga ang nangyari sa ginawa sa SAF 44. Hindi pa rin daw natatapos ng DOJ Special Panel ang investigasyon sa Mamasapano, sabi ni De Lima. Sa ngayon daw, Rafi, hinihintay pa ni De Lima ang isusumiting report ng investigating panel kung kakailanganin pa ba nila mag-extend ng deadline o tatapusin na ito kahit wala pa rin silang kopya ng MILF report, sabi ni De Lima. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa'yo, Rafi.
Maraming salamat, Sherry Ann Torres.